Top trending at mas lalo pang ang pinag-uusapan ngayon, sina Miss Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, dahil matapos ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo sa kanya at ng mga kaibigan ni Kathryn na sina Aris at Trina, ay may pasabog naman ang ate ni Kathryn na tila isang revelasyon sa totoong mangyayari at mga natutuklasan pa ni Kathryn tungkol sa pangloloko ni Daniel Padilla sa kanya. Sa naging post ng ate ni Kathryn ay malinaw nga na pinapahiwatig nito na may alam sila tungkol sa ginawa ni Daniel sa mga taon na nakasulat. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three, at dagdag pa nito na twenty fourteen ang una niyang nalaman. Maging ang kaibigan ni Kathryn na si Trina ay napakomento din ng angry emoji. Lumabas din ang isang screenshot, galing sa malapit kay Kathryn Bernardo kung saan ay makikita din ang pag-heart ni Kathryn sa nasabing post. A mistake repeated more than once is a decision. Dahil sa patuloy na paglabas ng mga pahiwatig tungkol sa ginawang pangloloko ni Daniel kay Kathryn, ay galit na galit naman ang kanilang mga fans dahil napakatagal umanong humanga sila kay Daniel sa pag-aakalang mahal na mahal nito si Kathryn. Ito pa ang ilan sa mga komento ng mga galit na galit na fans ni Kathryn Bernardo.